Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila ay nasa tapat ng bahay nila Miss Reychelle nang ibigay ni Kuya Roel ang pasalubong niya para kay Miss Reychelle pati na rin sa pamilya nito. Birthday kasi ng papa ni Miss Reychelle kaya naman nagregalo sila Kuya Roel ng cake at ng buko pie para naman kay Miss Reychelle at sa buo nilang pamilya.
Okay lang. <laughs> So ayun mga kalingap, hello po sa ating lahat. And kasama po natin si Reychelle.
Yeah, ito yung siya.
Yan. <laughs> Good vibes lang po mga kalingap. And gusto natin siyang kumustahin sa kanyang pag-aaral. Reychelle, kumusta yung klase?
Okay, okay lang.
Okay, okay na agad. Madaling kausap.
Okay lang po.
Okay naman. So ba't wala kayong ano ngayon pasok?
Sem break.
Ano po? Suspension po baga at nag...
Suspension.
Ah, naglindol, oo.
Ah, so chine-check pa yung mga buildings.
Sana all.
Saan yung mga kapatid mo? May pasalubong ako para sa kanila. May buko pie. Paborito nila to?
Ito kay Trixie, Trixie.
Ay, si Trixie.
Ay, may ano digdi po.
Trixie, ayan. Hello. Kumusta ka? May papakilala ako sa'yo. Yung nag-aawak ng cellphone. <laughs>
Hi, Trixie.
Ayan. Mag-ano ka sa kanya?
Kaya ano?
<laughs>
Ano?
Ano nga daw kayo? Merienda muna kayo.
Merienda? Ha?
Merienda muna daw.
Papuntahan mo kay ano, ay kay ano doon, Hazel.
Nagluluto pa, pero merienda muna daw po kayo.
Papuntahan mo kay Hazel doon sa van.
Ano mo yun? Papuntahan mo na yung kapatid mo.
O kaya kay ano, kay Sharon.
So ito may ano, may buko pie.
Nagluluto pa naman.
Luto pa nga eh.
<laughs> May kagat na ni Reychelle.
Kagat ko lang yan, may virus.
<laughs> Sige, ito tanungin natin si ano, si Trixie. Trixie, kung i-rate mo yung performance ni Reychelle doon sa klase niya.
Grabe.
1 to 10.
10.
Perfect.
Recitation pala to.
Talaga. Bakit? Bakit naisipan o ba't na ano mo?
Lalo na yung ano, back up sa likod.
Ha?
Nagbabardagulan na.
<laughs> Nagulo na.
<laughs>
Bardagol. Ano, what's that? <laughs>
Bardagulan. Ano? Nag-ano na. Hirap na pag ano. Naarogan ka na.
<laughs>
Ganunan, ganunan.
Ay, ito na, kapatid niya, ano, si Catherine.
Hi, Catherine.
Kuha ka.
Asan si Daniel?
May virus yan.
Okay lang yan, no? Mahal, mahal ka ng kapatid mo.
Okay lang yan, okay lang yan.
Ay.
Ikaw.
Galaw mo to.
Si ano, Hazel ba yun?
Bakit?
Sana all love.
Hazel. Si Hazel. Saan si Hazel?
Andun. Nasa loob.
Si ano, Trixie.
Trixie World.
Trixie.
Trixie Dreams.
Si Ian. Ian yan? Yung kapatid ng isa. Saka yung isang kapatid nila.
Kaya po. Ali po.
Bigyan mo yung kapatid mo, yung mga ate, yung kuya mo. Balita ko, birthday daw ni papa mo.
<laughs> Bakit nag-isip ka sa papa mo?
Ni papa niya.
Ah,
Ilang taon na siya?
40. Pa!
40.
ayun, naghahanda sila mga kalingap.
40 ata.
Busy pa si papa mo. Or?
40, hindi yata.
Pa, ilang taon ka na nga? 39 pala.
<laughs> Dinagdagan ng isa.
Dinagdagan ko ng isa, ginangguran.
<laughs> Grabe. Saan pala yung hakutan nyo dito ng tubig?
Dati doon sa irrigation, ngayon dito na.
Sa baba?
Dito?
Anong meron dyan? Ilog?
Andi po. Sa Ruro.
Ano?
Sa Ruro.
Sa Roro.
Bukal.
Yeah.
Ah, buka. <laughs> Sorry.
Sa inumin po doon.
Ano yan? Gripo doon. So wala pang alaka yung ano dito.
Nawasa yun.
Nang binigay na nga ni Kuya Roel ang buko pie, ay nagpasalamat naman si Miss Reychelle. Talaga na-appreciate ito ni Miss Reychelle. At pagkatapos noon ay pumasok na rin sila sa loob ng bahay nila Miss Reychelle sapagkat kakantahan na nila ng birthday song ang papa ni Miss Reychelle. At pagkatapos nga nila itong kantahan, ay nag-pick up lines naman si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Kaya ang lahat ng Kalingap team doon ay kinilig.
Baka, oh, daming
Thank you po sa mga nagko-comment po ng yung mga good comments nyo po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po dun sa mga nag-a-advise po sa akin na mag-aral muna po ako ng mabuti.
sa Indo.
Huwag ko muna daw pong intindihin si Kuya Roel.
True.
<laughs> Okay.
<laughs> Oo.
Opo, mag-aaral.
Support naman tayo.
Face to face talaga yun.
Sabi daw po kasi,
Support naman natin to.
hindi naman po ako
Ano?
<laughs> ano po, nang mas focus po ako sa pag-aaral ko. Tsaka alam naman po namin yung limitasyon po namin.
Ano? Oo.
Tsaka po, ano lang po, yung pampag-good vibes lang po.
Good vibes lang.
May pangalan na yung ano nyo eh, yung tambalan nyo.
Tangkilik sa mga ano yun?
Rochelle, Rochelle.
Rochelle. Rochelle. Rochelle.
Rochelle, sana all
Rochelle.
Ay, isa pang <laughs>
nakabuo.
Hashtag Rochelle.
ano trivia, yung first name, first letter R, then yung apelyido din.
Ah. Parehas, magkaparehas. Yung first name and yung last name.
First letter. <laughs>
Sana all.
Ah, di ang initials nyo are RM, RM.
Ano lang? RM.
Ganun.
Anong middle N niya?
Ano po, A.
Ha?
A.
A? A din sa amin. Ngayon lang.
Oh, oh! <laughs> Bilis ah.
<laughs>
Galing mo talaga, bro. Nakakula si mata ko ah. Grabe.
Ay, Benson. Oh?
Ngayon lang.
Birthday wish!
Ay, nagkawas ito. Wag mo nang sagutin si Roel.
Relax lang.
Iba, iba, iba.
Sana yung mga anak ko maging malusog lagi at maging matalino sila lagi. Hindi sila nagpapabaya sa sarili nila. At sana wala ko masabi, salamat na, salamat.
Bro, ang daming natutuwa sa kanila.
Yes.
Ang daming masaya at kinikilig.
Yes.
Ay, nagpapawisan si Roel.
Hindi, may kalan kasi. May kalan.
Nagbili pa yun. Ano, ate mo, wala ka napapansin. Bago yung damit.
Bro, parang nanginginig si Roel.
Napapansin mo ba?
Nilalamig.
Roel is shaking.
<laughs>
Bagay ba, bagay?
Bagay mo.
Ay, buda, bagay. Oh.
Roel is shaking and swearing.
Roinsan, naniniwala ka ba matalino si Reychelle?
Oo, naniniwala ako.
Niwala ka.
Bakit?
Sige nga, kung matalino ka, sagutin mo nga ako. Ay.
Yari, sabay tingin sa papa. Alam mo, pagsabi mong sagutin siya, sabay tingin niya sa tatay.
Tay, hello po, happy birthday!
Sabi ni tatay, birthday na birthday ko, binibigyan mo ko ng sakit na ulo.
Marunong kang magbilang. Yung basic lang, marunong kang magbilang. Anong kasunod ng I love you one?
Parang nag-practice!
Hindi naman. Di ba?
Ang bihira! Ang daming baon ah! I love you one, pre.
Yun yung memorize.
Bro, si ano, si Michael, na ano, ayaw niya panoorin, kinikilig daw.
I can't watch daw.
Kinikilig.
I love you, yeah. May nakikita ka bang spark sa dalawa? Meron?
Siguro tinginan pala.
Malakas, no? Reychelle, masaya ka ba? Sa piling ni Roel?
Masasabi mo? Oh.
Ilan sa example ng mga banat nga daw ni Kuya Roel ay sinabi niya kay Miss Reychelle kung magaling daw ba siyang magbilang. Sabi naman ni Miss Reychelle ay oo. Kaya nag-reply si Kuya Roel na kung magaling daw siyang magbilang, ano daw ang kasunod ng I love you one. Hindi naman nasagot ni Miss Reychelle ito sapagkat alam niya na ang sagot ay I love you too at syempre bawal niyang sabihin yon. Pagtapos naman nun ay tinanong din ni Kuya Roel si Miss Reychelle kung magaling daw ba talaga siya sa pag-aaral. Sabi naman ng iba ay magaling daw si Miss Reychelle sa pag-aaral. Kaya ang reply dito ni Kuya Roel ay, sige nga, kung magaling ka, sagutin mo nga ako. Kinilig naman nun si Miss Reychelle.
Viral mo yung mga ano,
Salamat po sa inyo. And kita kits tomorrow. Salamat sa pag-video kay David. Mukhang aalis na po kayo ngayon.
Walang anuman.
Oo.
Ha?
Ah, iwan ka na dito.
Iwan ka. Ah, sige, punta na kami. Ha? The birthday kasi ni Papa nila.
Oo.
Sige, wala. Hindi.
Magpa-party-party sila dito.
Oo. Dito, bali.
Balikan ka na lang namin.
Pwede mong ipakilala yung mga bisita nyo ngayon. Sige.
Bisita ba kasi sila?
Meron?
Si Tita.
Ah, sige pa. Sino pa?
So,
Tita, sige pa.
Hello, tay.
ayun ang aming bisita ay
<laughs> Sige. Nagba-vlog ka na daw.
Tita, say hi to my vlog. <laughs>
<laughs> Oo, kasi ikaw yung intro nito.
Vlog na.
Hi. So, ayan, ito pa ang aking tita.
Sige.
Si Tita Maribel.
Say hi po.
Say hi.
<laughs>
Hi na! Ano na ako?
Ayan. Grabe, pinawisan si Reychelle sa taping kanina. Salamat po sa bumubuo po ng ano yun?
Rochelle.
Rochelle. Ayan. Thank you po. Bye-bye po mga kalingap. See you in my next vlog. And don't forget to subscribe.
And <laughs> comment.
<laughs> Channel mo. <laughs> Channel.
Channel ko.
Don't forget to subscribe.
Reychelle Morales Vlog.
Reychelle Morales Vlog and Roel of Malalag.
Yeah. And Roel of Malalag.
RM Malalag.
<laughs>
Thank you po. Ayan, si ano na po ako, Roel of Gabon.
Roel of Gabon na.
<laughs> Joke lang.
Palitan mo na siya.
<laughs>
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!